Kapag ganitong malamig ang panahon, hindi natin maiwasan na hindi humigop ng mainit na kapeng barako at samahan mo pa rin mga kamasil ng busol ng kamansi. At kasama nga pala natin dito mga kamasil ang Ormen Vlogger. Ayan mga, mga Mansalay Vlogger yan mga kamasil, at naimbitahan tayong pumunta sa isang piyesta dito sa Barangay Wasig, Mansalay, Oriental Mindoro, Philippines. Ngayong araw nga pala mga kamasil ay hapon na kami pumunta dito sa bahay ni Ma'am Janet para naman mangistorbo at syempre para humigop ng mainit na kape. At kasama nga pala natin dyan mga kamasil ang Ormen Vlogger at ang Mansalay Vlogger. Nandyan si Kabundok, si Japs at ang iba pang mga content creator na kilala na dito sa bayan ng Mansalay, Oriental Mindoro. Dahil nga malamig ang panahon ngayon dito sa Oriental Mindoro mga kamasil, kaya naman naisipan ko tumimpla ng kapeng barako. At pagkatapos naghain na rin dito si Ma'am Janet ng busol ng kamansi na talagang nilaga pa ito mga kamasil at napakanamit talaga. First time ko, eh, hindi ko pala first time mga kamasil, matagal-tagal na pala ako nakatikim nito mga kamasil. At first time kong maipakita sa inyo na kumakain ako ng busol ng kamansi. Yan, paborito ko yung mga kamasil na ako'y bata pa. At para siyang langka mga kamasil, napakasarap niyan. Ang vlog na pala na ito mga kamasil ay nung nakaraang taon pa. At, at ngayon ko lang din na-edit mga kamasil dahil na sobrang busy tayo at kita niyo naman si Ma'am Janet sumasayaw-sayaw pa. Alam naman niya na nagbablog ako, charot lang. At syempre yan yung mga Mansalay vlogger. Bali mga kamasil, bago ko ito na-edit ay nakauwi na ako dito sa lugar namin sa Romblon. At pagkatapos mga kamasil ay dito na tayo ngayon sa piyesta ng Barangay Wasig. Bali in-invite nga pala tayo dito ni Ma'am Yen Galang. Yan ang nakikita niyo mga kamasil. At first time ko mga kamasil na magsalita dito sa gitna at sa maraming tao. Na-enhance tuloy yung aking skills ba? Eh, skills or confident pala. At syempre kinausap ko yung organizer kung ano bang sasabihin ko dito kasi hindi ko talaga alam kung anong pwede kong sabihin dito sa mga taga Barangay Wasig. Habang ako'y nakatayo dito mga kamasil, nagulat ako. May isang nanay na lumapit sa akin tapos, "Sir, pwede po magpa-picture? Ikaw pala si Kamasil T V." Grabe mga kamasil yung pagmamahal na ating mga supporters sa mga content creator. At pagkatapos mga kamasil, tinawag na rin ako niyan sa gitna para magsalita at syempre nagkaway-kaway muna sa kamera.
Uh, Idol Kamasil, ayun nga po, at napakalang mga tapos po dito lang po sa Mindoro. Ay, isa-isa po natin pakilala po sa inyo. Ito po si Idol Kamasil T V po, no? Ang tunay niya pong pangalan po ay si Antonio Buse from, ano, from San Andres Romblon. Ayan, no? At uh, kaibigan, uh, ating pong unang uh, kapanayamin ito si ating kaibigan na uh, kumbaga siya ay
Yan, magandang gabi po sa lahat ng uh, taga-Barangay Wasig. Yan, thank you so much po sa pag-welcome kay Kamasil T V. Yan. May mga followers po ba ako dito? Ah, thank you so much po. Uh, maraming maraming salamat po siyempre sa mga local vlogger po dito sa Mansalay, Oriental Mindoro. Ayan, uh, nagsama-sama po kami dito para makiisa sa inyong kapiestahan ng Barangay Wasig. Uh, inuulit ko po, magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, happy fiesta po sa Barangay Wasig.
Po, at talagang maraming salamat sa magandang mensahe po ng ating idol Kamasil T V, no?
Kita nyo yung mga kamasil, mukhang hindi naman ako kinakabahan sa gitna ng mga tao mga kamasil. Grabe talaga yung ano ko dito. Hindi ko talaga in-expect mga kamasil na magsasalita ako sa gitna. At kasama nga pala natin dyan mga kamasil, si Mangyan ng Mansalay at si Mag-iis ng Gala. At syempre yung isang kasama pa niya ay nandito rin. Ay grabe, ang saya pala ng pista dito sa Barangay Wasig mga kamasil. At syempre naghain na rin dito si Ma'am Yen ng napakasarap na pansit at may tasty. O tasty ba yan? O tinapay. Grabe talaga oh. Habang sila nagsasayawan, ako tamang simple-simpleng upo lang dito mga kamasil at nagmuni-muni habang nagsasayawan sila. At syempre mga kamasil, yung mga kasama ko, pinakaway-kaway ko muna dito sa vlog para makita naman sila. Baka kasi magtampo sila mga kamasil, hindi sila pinakita dito sa content ko eh.
Yan, thank you po Barangay Wasig sa pag-invite po kay Kamasil T V. And siyempre sa Mansalay Ormin Vloggers na nakasama namin doon sa piyesta. Yan, hindi po ako lasing mga kamasil, hindi po ako umiinom. Ganyan lang talaga yung utak ko pungay. Yan, thank you po Barangay Wasig. And sa susunod sana po ay makadalaw po ulit yan sa inyong kapiestahan. Thank you so much and peace out.